Hi everyone, welcome to M three R SpaceScope channel, the channel that will combat misinformation and disinformation. In today's video and presentation of my first vlog, first segment of Kasipagan at Serbisyo ng ating Pangulong B B M. The distribution of Certificate of Condonation and Release of Mortgage was held in Poblacion, Paniqui, Tarlac, September thirtieth, twenty twenty-four. Continuing the administration commitment to agrarian reform, President Ferdinand R. Marcos Junior lead the distribution of four thousand six hundred sixty-three Certificate of Condonation and Release Mortgage, Release of Mortgage, three thousand five hundred twenty-seven Agrarian Reform Beneficiaries, or A R Bs, in a ceremony at the Eduardo Cojuangco Gymnasium in Paniqui, Tarlac on uh, thirty September twenty twenty-four. The event marks a significant step in the government effort to ease the financial burden on the A R Bs, with over one hundred twenty-four million pesos being condoned, relieving beneficiaries of unpaid debts for land received under agrarian reform. In compliance with Republic Act Number one one nine five three, signed into law by President Marcos on the seventh of July twenty twenty-three, the Department of Agrarian Reform, or D A R, is actively working to condone unsettled payment and interest on agricultural lands governed by agrarian reform laws. The laws also mandates the dismissal of all pending court cases related to these unsettled payments. Looking ahead, the D A R aims to distribute certificate to as many as three hundred thousand A R Bs by twenty twenty-five, extending the program's benefit to more farmers nationwide. So, come and join me And let us witness the implementation and distribution of certificates, uh, distribution of certificates and release of mortgage of the Condonation Law, also known as Republic Act Number one one nine five three. Ayan, mabuhay po ang mga, uh, A R Bs na magsasaka. At ngayon naman po ay, uh, tutunghayan natin ang paliwanag ng ating Pangulong P B B M.
Sa puntong ito, dadako na po tayo sa ating ceremonial distribution of Certificates of Condonation with Release of Mortgage. Hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo na magtungo sa stage upang pangunahan ang pamamahagi ng certificate sa ating piling beneficiaries. Inaanyayahan din po natin si Agrarian Reform Secretary Estrella upang samahan ang ating Pangulo sa pamamahagi. Atin na pong tawagin ang piling Agrarian Reform beneficiaries na tatanggap ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage na sina Mario M. Velasco ng La Paz, Tarlac, Tomas T. Garcia ng Victoria, Tarlac, Arturo Manalang ng Concepcion, Tarlac, Antonio Billones ng San Miguel, Tarlac, Olivia Manebog ng La Paz, Tarlac, Teodoro Salvador ng Santa Ignacia, Tarlac, Aurino Facun ng San Jose, Tarlac, Jennifer Esposo ng Moncada, Tarlac. Rosemary Lacandoza ng Tarlac City. At Antero Santos ng Santa Ignacia, Tarlac. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations sa ating Agrarian Reform beneficiaries. Sa punto pong ito ay inaanyayahan po natin si Agrarian Reform Secretary Conrado M. Estrella the third upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Agrarian Reform, Secretary Conrado Estrella. Ah, magsiupo po tayo. Ato na tayo ako. Eh. Salamat sa pag-introduce. Yun lang eh, na bisto tayo doon sa mga biyahe natin na akala, akala niya siya lang yung natatakot sa weather. Eh, hindi lang, ako rin, hindi lang ako nagpapahalata, pero nanginginig pa rin yung lamang ko. Pero hindi na bale. Hindi na po bale. Dahil isa sa pan- pinakamalaki at makabuluhang karangalan bilang isang pangulo ay ang buuhin ang naging pangarap ng milyong-milyong Pilipino na magkaroon ng sariling lupa at mabura ang inyong mga utang. Yan po ang kaya po kahit na may ulan, kahit na may bagyo, kami kahit na may sakit, dadating at dadating po kami dahil hindi po, wala nang nagbibigay. Wala nang magbibigay ng mas kasiyahan sa aming nagsiserbisyo publiko ang nagagawa at matutulungan kayo pong lahat. Ang uh, House Deputy Speaker and Las Piñas Lone District Representative Camille Villar, na palagay ko po sa darating na ilang linggo, ilang buwan, Eh, ma- ma- makikilala ninyo ng mabuti na ang ating congresswoman, na alam niyo po, kilala ko po si, si Congressman Camille. Na, na, hindi ko pa nasanay na Congressman Camille ang tawag ko sa iyo. Pero si Congressman Camille, bata pa yan, kilalang kilala ko na yan. Kaya malakas ang loob ko nung sinama namin sa line-up ng senador. At sa darating nga ng uh, ilang buwan at ilang, uh, uh, ilang uh, uh, linggo ay makikilala ninyo na mabuti at makikita rin niyo po ang aking nakita, gaano kagaling, gaano kasipag, gaano kabait yung batang yan. Congresswoman Camille Villar, Tarlac First District Representative Jaime Eduardo Mark Cojuangco. Alam niyo po si Jaime, uh, siya, siya nga ang pinaka ang tawag namin po dyan sa House of Representatives, yung Benjamin. Ang Benjamin ngayon ng House of Representatives, itong si Jaime. Batang-bata pa, kayang-kaya na niya yung trabaho niya. Ang uh, Special Envoy at uh, to UNICEF, siya po ang uh, nag-aalaga, siya, siya po ang uh, nakikipag-ugnay sa United Nations tungkol, tungkol sa ating pag-aalaga sa ating mga kabataan. Special Envoy Nikki Luis Prieto Teodoro. Uh, Tarlac, uh, ang, uh, ang ina ng lalawigan ng Tarlac, Apo Provincial Governor Susan Yap, Paniqui Municipal Mayor Leonardo Rojas, at lahat ng ating mga elected officials ng, ng uh, lalawigan ng Tarlac at uh, ng bayan ng Paniqui. At kagaya ng aking nabanggit, ang pinakamahalaga na ating bisita ngayon, nakikipaglahok dito sa ating counting seremonya, kayo po ang ating agrarian reform beneficiaries. At aking mga kasamahan sa pamahalaan, ating aking mga kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat, lalong-lalo na sa mga Tarlakenyo at Tarlakenya. Hindi na ako magmamarunong uh, na magbati ng Kapampangan dahil talagang uh, matatawa na lang kayo pag narinig nyo kung sumubok na Kapampangan. Ngayon, dagiti uh, kailyak nga Ilocanos, naimbag nga bigat yu amin.
Nagpapasalamat po ako sa inyong pagdalo dito sa ating pagtitipon sa kabila ng medyo masama na panahon. Hindi naman din ako nagu- nagulat na nandito pa rin kayo dahil ganito naman talaga tayong mga Pilipino. Hindi basta-basta napapatinag, kailangan lang na magdoble ingat dahil sa ulan. Madulas ang kalsada, malakas ang hangin dulot ng bagyong Julian. Gaba- Bagamat may bagyo, ako po ay masaya sa araw na ito sapagkat kasama natin ang mga nagpapaunlad sa sektor ng agrikultura sa ating bansa, ang ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries. Tanggapin po ninyo ang aming pasasalamat sa mahalagang papel na ginagampanan ninyo araw-araw para masiguro na ang bawat Pilipino ay may sapat na pagkain. Alam namin na bago ninyo maani ang inyong mga pananim, kinakailangan ninyo ng lupang matataniman. Noong nakikipagloob na sa noong naipagloob na, pagkaloob na sa inyo ang mga lupang sakahan sa ilalim ng reformang pang-agraryo, ang naging pangamba ninyo naman ay ang pambayad sa lupang ipinagkakaloob. Kaya ngayong araw, sa bisa ng Republic Act one one nine five three o ang tinatawag na New Agrarian Reform Emancipation Act na nilagdaan ng inyong lingkod, ng inyong abang lingkod noong nakaraang taon, burado na po ang inyong pagkakautang. Narito po kami ngayon kasama ang mga opisyal mula sa Department of Agrarian Reform at mga iba't ibang mga opisyal, mga Register of Deeds, pati yung Land Bank ay kasama dito sa programang ito. At upang nandito po kami upang ipagkaloob ang mga Certificate of Condonation and Release of Mortgage o tinatawag natin na COCROM. Sinasagot at inaalis na ng gobyerno ang malaking pasanin na, dal- na dala ng mga utang na naging kakambal ng inyong mga lupang sakahan. Ang inyong mga amortisasyon, interest at iba pang surcharge, lahat po burado na. Para po, para po sa mga taga-Tarlac, higit sa apat na libo at anim na raang COCROM ang ipapamahagi natin sa tatlong libo at limang daan na agrarian reform beneficiary. Ito ay katumbas ng higit sa isandaan at apat na bilyong pisong halaga na amortisasyon na buburahin na natin. Katulad, katulad po ni Ginoong Mario Velasco na mula sa Bantog, Karikut, Bantog, Karikutan, La Paz at isa sa mga benepisyaryo ng programang ito. Ayon po sa kanya, siya po ay ilang dekada nang nagsasaka, nadala ang hamon ng araw-araw na pangangailangan at ang mga iba't ibang gastusin. Sa haba rin ng panahon na siya ay nagtatanim, ang pinakamabigat na, pasa, na pasanin ay ang utang na tila ay tanikala sa lupang sinasaka. Sa pamamagitan po ng programang ito, hindi na kailangan pang alalahanin ang amortisasyon. Ang pera na nakalaan sana rito ay maaari na ninyong pong gamitin sa pang-araw-araw at ibang pangangailangan sa, sa inyong pagsasaka. Wala na po kayong alalahanin, maging ang mga susunod pang magmamana ng lupang inyong sinasaka. Ngayon po ay may panibagong pagkakataon na kayo, kayo upang maunlad ang inyong mga kabuhayan at ang inyong mga pamilya. Naunawaan po ng pamahalaan ang karanasan ni Mario at ng iba pa nating mga magsasaka, kaya batid na, ng pamahalaan ang halaga ng programang ito upang mabawasan ang gastusin at lalong makatulong pa sa ating mga agrarian reform beneficiaries. At sa amin din naman ni Secretary Conrado Estrella, hindi po ito ordinaryong programa ng pamahalaan. Ang kat- sa katunayan po, ito po ay sinimulan ng aking ama, si Ferdinand, si former President Ferdinand Marcos Senior at ang lolo naman ni Secretary Estrella na si Secretary Conrado F. Estrella Senior Kaya naman, nung ako ay binigyan ninyo ng pagkakataon na maging Pangulo, hindi ako nagdadalawang isip. Tinawag ko kaagad si Secretary Conrad. Unang-una, linagay ko siya kaagad bilang Agrarian Reform Secretary. Dahil alam ko, ah, kabisado niya, alam niya yung trabaho na yan. Dahil bata pa kami, wala pa kaming hawak na, wala pa kaming hawak na posisyon, ay pinag-uusapan na niya, pinag-aaralan na niya dahil nga sa lolo niya, ang lolo niya ang nagpalaki sa kanya. Ay ganun din sa akin. Kaya kaagad, tinawag ko siya at sinabi ko, ituloy na natin ang nasimula ng ating mga ninuno. Para po sa inyo, ang araw na ito, ah, para po sa inyo, mga minamahal naming benepisyaryong magsasaka.
May isa lamang akong hiling sa inyo. Kaakibat ng mga biyayang ito ay ang responsibilidad na pagyamanin pa ang ating mga lupa. Hindi lamang sa ikauunlad ninyo, kung hindi para sa buong Pilipinas. Hindi dito po magtatapos ang ating pagsusubok. Ngunit ang araw na ito ay magsisilbi sanang paalala na ang pamahalaan ay handang tumulong sa inyo. Nandito kami at patuloy na nakikinig sa inyong mga pangangailangan upang magkaroon kayo ng mas maginhawa at mas matatag na kinabukasan. Higit pa nating pagtutulungan ang pagunlad ng sektor ng agrikultura dahil malaki ang paniniwala kung mas marami pa tayong kaya at dapat gawin. Muli, mag-ingat po tayong lahat. Ating pong ipatuloy ang binabantayan na bagong bagyong Julian at handang magbigay ang pamahalaan ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating mga magsasaka. Mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating mga agrarian reform beneficiary, mabuhay ang Tarlac, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang group photo downstage kasama ang ating beneficiaries at mga bisita. Hinihiling din po natin sa ating mga beneficiaries at mga bisita na magsitayo at samahan ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo. Ready? At a count of three. One, two, three. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa.
Ayan. Ano po ang masasabi nyo sa serbisyong tulong na ginawa ni Apo uh, P B B M sa mga A R Bs na magsasaka?
Uh, napakaganda po ang serbisyo na ito ng D A R sa pangunguna ni Secretary Estrella na sinamahan pa ng ating Pangulong B B M. Malaking tulong at ginhawa sa mga A R Bs ang dulot nitong Republic Act uh, uh, one one nine five three. Wish ko lang po sa mga A R Bs, sana huwag niyong sayangin ang biyayang bigay ng batas na ito. Sana, sana po ay mag-focus kayo sa pagpaparami ng produkto, production ng inyong sinasaka. Mabuhay po kayo, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang A R Bs. Muli po, maraming salamat at huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share. Hit nyo po ang notification. Uh, scroll nyo lang at uh, click the all. Maraming salamat po. Hanggang sa abangan nyo po ang susunod na next video.